Kapag kukuha ka ng brand new na motor, okay, kahit sabihin mo na second hand na motor yan or repo na motor, mas maganda sa'yo po nakapangalan. Kung repo naman, dapat po sa'yo po yan naka-address. Kasi mga kaibigan, hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari kung halimbawa itong motor na to, eh, ipinangalan mo sa tropa mo. Eh what if nagkaroon kayo ng problema ng tropa mo? Or sabihin natin nawala yung tropa mo, biglang lumayo. Tapos yung motor na yan, eh sa kanya nakapangalan. Okay? So kailangan mong hanapin, kailangan mo siyang puntahan para mapalipat sa pangalan mo yung motor na yan. Ngayon, halimbawa, hinuhulugan mo yung motor, natapos mo ng hulugan. Sino ang pwedeng kumuha ng original na O R C R? Walang iba po kundi kung sino yung nakapangalan sa motor na yan. Kung hindi nakapangalan sa'yo, wala kang karapatang kunin yung motor na yan hanggat walang deed of sale or walang kasunduan na pinapayagan kang kumuha ng motor. At kung sakali, halimbawa, eh, itinakas yung motor niya or humihingi ka ng kapalit sa mga inihulog mo kasi nga eh, hinulog mo yan, tapos gumagamit kayo, hiraman kayo, eh, wala po tayong, wala pong pakialam ang dealer dyan. Labas po siya sa usapan ninyo na ganyan. Kaya pinapayo ko sa inyo mga kaibigan, kung sakasakali nakukuha kayo ng motor at hindi pa pangalan sa inyo, siguraduhin mo lang na sa anak o sa totoong asawa mo ipapapangalan yan. Kasi baka mamaya sa bandang huli, pagsisihan mo. So, meron nga tayong case or meron nga tayong ibang kakilala, may nangyaring ganyan. Okay? Itinakas po yung motor. After niya mabayaran, kasi ganito po yon. Kumuha ng motor, pero hindi sa kanya pinangalan kasi nga po hindi siya qualified. Doon doon sa tropa niya ipinangalan. Ngayon, nakapangalan sa tropa, pero siya yung gumagamit kasi siya yung nagbabayad. Ang problema, after niya mabayaran, kinuha ng tropa yung original O R C R. Kasi karapatan naman niya yun na kunin yung original na O R C R kasi po sa kanya nakapangalan. Ngayon, yung totoong nagbabayad, eh, ang hawak lang po niya ay Xerox at itinakas na po yung original. Yon ang masama at pwedeng mangyari kung sakasakali po tayo kukuha ng motor na hindi nakapangalan sa atin. At siguraduhin nyo lang na maayos ang inyong kausap. Okay? And then, syempre, kung halimbawa naman mga kaibigan na hindi kayo mapayagan sa mga ibang dealer po, lumipat na lang po kayo ng ibang dealer na pwedeng kayo yung maaprobahan. Kasi mas maganda po talaga na isang motor na kinuha ninyo o isang unit na kinuha ninyo, eh dapat sa inyo nakapangalan. Especially ngayong panahon Mahirap magmaneho nang hindi nakapangalan sa atin yung motor. Pwedeng magkaroon ng problema or pwedeng maabala tayo sa biyahe. Okay? So yun lang nga, inulit ko, paalala lang sa ating mga kaibigan, hanggat maaari kung kukuha ka ng brand new na motor, ipangalan mo na sa'yo yan. Or sa totoong anak mo at sa totoong asawa mo, di ba? Real talk, yun. Bye-bye. Thank you.